Gihulagway nga hapsayog malinaon ang bagulang natapos nga pasigarbo sa Sugbo 2024 nga din gayon sa Cebu City Sports Center. Sama sa gibati nga pasalamat o kalipay ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia, mapasalamat sab sa Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia sa malampuson nga pagpaygayon sa kalihukan nga karong tuiga diya nagipaygayon sa CCSC o dili na sa ubang lungsod. Matod sa Acting Mayor, nagpamatod lang kininga nagkahiusa na ang One Cebu Island. O mod ni iyang gingusgan nga sa sports center lang gihapon himuon ang umaabot nga kasaulugan sa Sinulog 2025 and it just proved and i will say this to you now it just proved that uh, the success of the Pasigarbo sa Cebu just proved that ang angay na venue for the Sinulog 2025 Is still in the Cebu City Sports Center. Ang mong plan og anunsyo sa acting mayor, supportado og ko sa Capitolio sa Sugbo. Gani ubay ubay nga mga out of town contingents, gikan sa lalawigan, ang mi pakita og interest nga mosalmo saigayun, nga dihat nagyun sa CCSC maitabo, ang sinulog sunod tuig. Tungod ni mapasalamaton ma si acting mayor Garcia ni Governor Gwen Garcia. I'm looking forward to that. Nga, uh, this will be, hopefully, a bigger and a grander and a livelier Sinulug for all of us, returning to the original venue, which is Cebu City Sports Center, right here in the city, center of the city of Cebu. Soonad simana, gitagdat nga makigtagbo si acting mayor Garcia sa Sinulug Foundation, og sa Sinulug EXICOM, aron isgutana og sugod ang plano alang sa tinuig na Kalihukan, samtang siya pa ang milinkod amahan sa shudad sa Sugbo. that is my direction and we will plan for that until November. Now, um, inigbalik ni Mayor Mike on November, if he sees that there is no need to change it, then well and good. But if he sees that he, it needs to be changed, then, you know, it is the discretion already of the mayor kung asa ang venue. Kini ang balita, Jinky Rosit, Cebu City News.